Hello guys! Ngayon ay gagawa tayo ng homemade cheese stick. Ito po, wrapper. Hahatiin po natin ito. Ganyan lang. Paganyan. Tapos, i-ano lang po natin yan. Ito. Saka natin na hatiin sa yan. Ganito po siya. So, bali, meron po tayong keso. Ito po keso. Ha? Ito po keso. Hahatiin po natin ng o hihiwa-hiwain natin ng maliliit. Yan. Yan po yung keso natin. Yan. Hiniwa po natin maliliit, na maninipis. Yan. Ito po yung ganito po yung nabibili doon sa palengke. Kasi dalawang klase po itong cheese stick. Yung isa, yung may kulay na kulay orange. Ito yung siya sa akin naman, ito naman. So, bali, babalutin na po natin yan. Yan. Isahan na po natin. May konting tubig po tayo para sa pag-ano ng wrapper. Ito nga po palang keso, habang hinihiwa niyo po yan, dumidikit po yan sa kutsilyo. Kaya ang ginagawa ko, kasi nga maninipis siya, nilalagyan ko ng mantika para hindi siya, ano, hindi. O kaya ang gawin nyo, ilagay nyo sa ref, patigasin nyo muna bago nyo ito hiwain. Sa akin kasi, kailangan maiano ko na siya kagad kasi naubusan na ako ng stock. So, bali, kailangan ko talagang gumawa nito ng homemade cheese stick. Kasi gawa ng ano, katulad yan, may bagyo tayo, si Bagyong Enteng. So, bali, sa labas, malakas ang ulan, malakas pa ang hangin. Hindi ako makapunta sa palengke. May inutusan ako kahapon, kaso wala siyang nabili. So, bali, ang nangyari, kailangan ko pa talagang pumunta ng bayan. Eh, hindi naman tayo makakaalis kasi nga, ayan nga, may bagyo. Pati nga, yung iba kong paninda, dito ko na lang binili sa palengke dito malapit sa amin. Kaso nga lang, itong cheese stick, wala sila. Ang nandun yung may kulay. So, bali ngayon, gagawa tayo ng homemade cheese stick. Tara, samahan niyo ako magbalot. Ganito lang po ang pagbabalot niya. So, bali ito. Tapos, i-ano natin ito.
Ayan. Para tayo nagbabalot ng kailangan nakasara ito kasi itong bakit ang flashlight? Dapat ito ganito, ipapakita ko sa inyo ng maayos. So, nasa yung flash? Ganito siya. Aha. Dapat hindi kakapalan, no? Ihiwain pa po natin. Ano kasi sobrang makapal. Ayan. Ayan po siya. Ayan, makapal naman po. Kasi nabibili lang naman eh. Ganyan na. Ayan po. So, paano kung nakakapalan pa kayo, pwede naman yung bawasan. Bawasan. Kasi, para ano siya. Ayan po. Para ano din ano. Ayan po ang procedure. Ayan po. Homemade cheese stick. Ito po, puputulin po natin yung dulo. Para maganda siyang tingnan. Ayan po. Yan po yung dulo niya. Yan po yung nilagay po sa po. Ito na po. Pagbabalot po. Lakas ng ulan sa labas. Yung magkabilang dulo po, hayaan nyo para hindi siya. Ayan po. Para sumiksik siya.
Ito po yung hinati natin kanina. So, bali, dadalawahin pa ho natin to. Puputulin pa po natin isa. And then, ito po itong dalawa. Ayan po. Depende naman po sa inyo kung gaano kalaki ang gusto nyo. Kung manipis, kung ano, paghiwa ng keso. Ayan po. Dito po, ayan po. Puro mga classmate niya sa amin. Ayan po, ganito po ang pagbabalot. Para tayo nagbabalot lang ng lumpia. Or ng turon. Ayan. Yung iba, binibili nila sa ano, bumibili sila ng wrapper, yung para sukat, yung ano, paano. Ito kasi circle. Ito po, para hindi naman po gaano kalaki, katamtaman lang kailangan natin. So, bali ito ay puputulin pa po natin. Ayan po. Ito na naman, ito po yung product na natapos natin. So, bali, nilagay ko na po siya sa plastic. Hindi ako nakabili ng plastic ng ano eh, yung pang ano talaga, pang plastic na pagka bumibili ka sa palengke, naka-plastic-plastic na sila. So, bali, hindi na ako nang bumili at dito ko na lang po nilagay talaga sa plastic na ganito, na labo. Kasi gawa ng pag may umorder, ito na po ang lulutuin ko. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, Virgie Manalo. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe, i-like at i-share. Pakipindot na rin po ng bells buttons para lagi kayong update sa aking mga bagong mga video. Hanggang sa muli!